Ito na yung parcel ni Mami na gift ko sa kanya. Hindi niya alam kung ano to. Tapos sabi ni Shelly kung ano-ano daw sinasabi namin gusto niyang gift. So, tingnan natin kung magugustuhan niya yung gift ko.
Huhulaan ko nga yan.
Hulaan mo. Sige. Ito na, Mami. Akin na yan.
Ano yan? Ano yan?
Hulaan mo.
Anong tawag dyan? Apron.
Hindi.
Tasa.
Hindi.
Kasi wala na tayong tasa.
<laughs> Tingnan mo na lang. Open mo na lang.
Oh, sige.
Alcoholan muna natin. Ayan, bubuksan na po ni Mami yung gift niya. Tingnan natin kung magugustuhan niya.
Ano ba to? Ay, breakfast. Tingnan na natin. Hindi ko mabasa eh.
Ay, huwag mo nang basahin. Buksan mo na lang.
Ayun. Huhulaan ko to.
Oh.
Kutsilyo.
Hindi. <laughs>
Tingin ko, baso to.
Hindi. Sige, clue. Kasi nabanggit mo siya dati.
Ha?
Mm-mm.
Tinta?
Hindi. Tinta, di na dineliver yan.
Alam niyo ba guys kung anong tinta? 10,000.
Hindi.
Sa akin. Ang puro. Gunting!
Oo. <laughs> Ito yung isang gunting.
Eh, parang mas mapurol to, anak. Mas mapurol to, oh.
May ano ba to? May... Ay, hindi ko siya naka-horizontal. Okay lang, hindi naman naka-horizontal.
Okay lang. Alam ko na to, picture frame.
Oo. Pwede.
Ah, picture ko to na pinaprint mo, yung magandang picture ko.
Hindi.
Mel?
Isang ano, 5 mel.
5 mel?
Nanggigigil. Nanggigigil.
<laughs> Shampoo.
Hindi. Ayan na, ayan na, ayan na.
Shampoo libo. Ay, oh my God, na-excite ako.
Ayan na.
Ay, ano to? Ano to? Ah!
<laughs> Tingin ang mukha. Patingin ang mukha. <laughs> Yung mukha lang.
Ano to? Yung pads?
Oo.
Oo nga. <laughs> Parang hindi naman para sa akin to. Para sa inyo rin to. Ay, oo nga. Ay, oo, ang bango niya, guys. Oh, di ba? <laughs> Oo, maganda ito. Di ba?
Paamoy niya pa yung isa, pa yung isa.
Oh, guys, tingnan, amoyin nyo. Oh, di ba?
Ay, ang bango ah.
Ang bango? Bango, guys, oh.
Oo.
Oh, thank you, anak.
<laughs>
Maglalaba ako bukas. Pakita ko sa inyo pag naglaba ako bukas. Oh, di ba?
Sige.
Hindi po ito sponsored.
<laughs> Hmm.